Hello guys! Biyahe na naman po kami. Wednesday. Yan. Ruben! The driver. Yan, papunta kami sa... Saan kami papunta? Sa Aquino Compound. Go, go, go! Let's go! Ah, grabing init. Pero okay lang yan. Mas maganda nga yung mas mainit. Maraming order ng soft drinks! Yes! Woo! Yes! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Oh, wag masyado bilis, oy! Mama, dali. Late na siguro yun sa ano, trabaho niya.
Nurse eh.
Ah, nurse? Ah, late na siya sa ano niya. Baka nag-aaral pa yun. Low.
Oh.
Low.
Oh.
Papunta po kami ng Aquino Compound, mga kapatid, mga katropa, mga ka-soft drinks. Go, go, go. Yan. Beep, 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 beep. Huwag ka muna lumiko. Kuya, kami muna po. Ah, kailangan namin kumita, kailangan namin kumita. Oh, may dumaan, may tumawid na matanda. Tigil mo po. Ayan si Lola, bagal maglakad.
Sakit yan, sira ulo.
Oy, baklish. Go, go, go. O, sige, mamaya na lang po ulit. Bye-bye.